Po, totoo po.
Oo.
Ano ako, kulang ako. Ay, kung sa ano, uhaw po ako sa pagmamahal ng ano, ng isang pamilya po.
Pamilya.
Yan po talaga. Minsan po dumarating yung time na ano ako, na malungkot din ako. Kaya kapag dumarating sila ano, GN, sila ano, ano yun na bakit malungkot ka? Sabi ko, may pinagdadaanan lang. Ayaw namin nakikita kang ano, malungkot ka. Gusto namin, pag pumupunta kami dito, masaya ka.
Mm. Umaga mga katuwang, good morning. Isang makulimlim na umaga mga katuwang. Sana po ay mabago naman yung panahon namin dito sa Daet, Camarines Norte kasi mga nagdaang araw, sobrang init po, no? Umabot po sa 46 degrees ang heat index ng lugar namin dito sa Daet, Camarines Norte. Sa buong Pilipinas kami po ang pinakamainit na lugar. Sobra. Kaya marami po ang nahihintakutan. Pero ngayong umaga, makulimlim. Sana naman po ay umulan, no? Para mabawas-bawasan yung sobrang init po ng panahon dito sa lugar namin, mga katuwang. Puntahan namin ngayon si Nay Mirna. Update namin kayo. Tingnan natin ang kalagayan ni Nay Mirna. Kumustahin natin siya, mga katuwang. Kahapon kasi galing na ako doon. Inagahan ko para maabutan ko rin si Ate Malo. Ang problema mga katuwang, dating ko sa bahay, tinitingnan ko yung video para may upload natin. Na-delete ko po mga katuwang, na-delete ko yung video. Kaya ngayong umaga, eto ako uli dito sa kanila. Makikiistorbo ko uli. Bili uli ako ng mainit na pandesal para sa umagahan po nila mga katuwang. Kaya samahan niyo po ako. Tara. Dito kay Nay Mirna. Good morning. Nay Mirna.
Oh,
Magandang umaga.
oh, ay, <laughs> balik po kayo.
Oh. Oo, yung video natin na-delete ko.
Opo.
Kaya ngayong umaga bumalik ako rito.
Opo. Pasok na po.
Na-delete ko yung video natin. <laughs> Kumusta kayo?
Ay, dati lang po.
<laughs> Oh, thank you, thank you, thank you, Nay Mirna.
Tuloy po. Nagkakukain ako, nag-aamasal ako.
Oo nga.
Kahapon po, pag ano, paalis ninyo, nagpunta man po ako doon sa looban. Nagbinigyan ko man po yung kapatid ko ng tatlo nito. Sabi ko,
Ayun yung dala ko kahapon.
opo.
Opo.
<laughs>
Nagbigay man po ako nitong tatlo kay Elsa. Sabi ko, bigyan mo si Aldin.
Oo, oo.
Tig-isa kayo. Sa isa sa iyo, isa kay Aldin, isa doon sa kapitbahay namin niya, sa kapatid niya.
Oo, oo. Okay, very good, very good.
<chuckles> Binigyan ko po kahapon. Tuwa naman.
Mm.
Tapos nagpunta, naghanap po dito sa akin nung kahapon, ang ate Mian na, paanuhin mo muna ako ng bigas. At wala raw sila isasaing ng tanghali. Binigyan ko po. Ang kahapon, bumalik na naman. Sabi ko, ano, binigyan ko na naman. Sabi ko, eh, inaano niyo ah, parang, ah, inaano mo pag ano sa akin ng bigas. Eh.
Nabalik-balikan.
Oo.
<laughs>
Inano ko man po siya. Kasi, sabi ko, ano naman, kasi pag, sabi ko, pag, oh, sabi ko pag ako,
Okay lang yan, Nay Mirna. Kung meron naman, di ba? May kasabihan nga tayo, mas mabuti daw yung nagbibigay kaysa binibigyan.
<chuckles> opo, sabi nga po, kaya,
Alam ba yan? Ah, di ba? Kasi pag nagbibigay ka, ibig sabihin, may swerte ka. Meron kang mga biyaya.
meron naman pong award kay Lord.
Oh yeah. Tama, tama yun, Nay Mirna.
<laughs> Opo.
Oo, sabi ko, nakakahiya kay Nay Mirna, mangiisturbo na naman ako.
<chuckles> Ay, hindi po, hindi man po.
Oo, kahapon, umagang-umaga, nadatnan ko dito si Nay Mirna nagwawalis sa bakuran niya.
<laughs> Hindi man po, okay lang po yan. <chuckles> <chuckles>
O, eh ngayon, binalikan ko kasi i-upload ko sana yung video natin. Eh, yun. Tawag dito, na-delete ko.
<laughs>
Pagtingin ko doon sa cellphone ko, wala na yung video natin.
Ah, gano'n.
Nakapanghinayang naman kasi kako nandun yung pati yung mga pasasalamat ni Nay Mirna doon sa mga tumutulong sa kanya, no?
Opo. <chuckles> Opo, ng kay Ma'am Post Lady.
Oo nga.
Opo.
Kaya binalikan kita rito. Maganda yung panahon natin ngayon, oh.
<chuckles> Opo, maano na nga po.
Makulimlim, no? Kasi,
Sabi, balita nga po, sabi daw may eclipse.
ay, kahapon yun, kagabi yun, tapos na.
Opo, sa Amerika daw po. <chuckles>
Oh, di naman tayo inabot.
Sabi, opo, sabi nga po ni Elsa kahapon, huwag ka maglalabas at may eclipse.
Hindi naging visible sa Pilipinas.
Sabi, ay, huwag niyong pag wag niyong intindihin yun. <chuckles> Sabi kong gano'n.
<laughs> Oo.
Mhm.
Ay. So, ngayong umaga, eh, maganda yung panahon natin, makulimlim, parang hindi masyadong mainit.
Opo. <laughs> Ganda.
Kasi yung mga nagdaang araw, sobra sa buong Pilipinas na Mirna.
Ano, iwan ko na <laughs> kinakain ko.
Ang Daet ang pinaka mainit.
<chuckles>
Imagine, sunod-sunod yung araw na ang Daet Camarines Norte ay 46 degrees ang
<chuckles>
heat index. Grabing, sobrang init na Mirna.
Opo, kako.
Kaya Uy, ngayong araw eh parang maganda yung panahon natin ngayon.
Maaga pa po kasi. Mamaya pong mga bandang
Kaya nga, pero makulimlim, nag-ambon-ambon nga eh.
tangatanghali.
Meron ako ditong dala.
Mamaya pong may...
Kahapon tinapay, <laughs> almusalan mo. Eto tinapay na naman.
Opo.
Eto iba naman yan. Malunggay pandesal naman yan.
Ay, salamat po.
Mainit pa. Oo.
Thank you, Lord. Maraming maraming salamat po. Saka sa nagbigay po, maraming maraming salamat.
<laughs> Malunggay pandesal naman yan.
<laughs> Opo.
Mainit-init pa. Bagong haon sa oven.
Maraming salamat po, Ninong.
Oo.
<laughs>
Ay, tawag din eh. Ang importante, wala kang sakit.
Ay, hindi po pala na ano, pero po na-upload nyo.
Ha? Hindi nga. Hindi ko nga na-upload.
Ay, hindi nyo na-upload.
At i-upload ko sana, eh, <clears throat> na-delete ko.
Nakalimutan nyo po. Nakalimutan nyo po.
Kaya yung usapan natin, mahaba pati yung usapan natin kahapon.
<laughs> Opo, po, siya nga po.
Almost 25 minutes yata yun eh.
<laughs>
No? Dami nating napag-usapan.
Sayang, yun. Akala ko, akala.
Dami nating napagkwentuhan.
<laughs> Opo.
Pati yung kanta mo, nawala, sayang.
<laughs> Nawala din.
Ano nga yung kinanta mo kahapon?
Yung ano, kay bote-bote ng Panginoon Diyos.
Yan, oo. Yung sabi mo eh,
Kahapon.
dedicated mo doon sa magkakapatid ni na Ma'am Post Lady.
Opo. Opo.
Oo.
<laughs> Si Ma'am L, si Ma'am R.
Sino nga yon? Okay.
<laughs> Yun. Yun lang po
Sabi ni na Mark and JM, Ma'am Post Lady, mga kapatid niya, si Sister R, Sister L, ano pa yung isa?
ang ano ko. R. L.
So, para sa kanila yung kanta mo sana kahapon, no?
Wala po yan.
Nung, oo nga, sayang.
Opo. Sabi ko pag napanood siya. <laughs> Akala ko.
Paborito nilang kinakanta mo sa tuwing nanonood sila. Sabi ni na Mark yung kantang yun, ano?
Opo.
Okay, uulitin natin yun. <laughs> At na-delete.
<laughs>
Oo, hindi nila napanood yun kung papaano ka kumantang ano yun, paborito nila, no?
<laughs> Kahapon. Opo. Gustong-gusto nga daw po nila yan.
Okay.
Sinabi sa akin nila, ano nila, ni Kuya Marcel.
Oo. Oo. Tama.
Gustong-gusto nila, lalo pag kinakanta mo yung sa Christian song, gustong-gusto nila.
Oo, oo, sayang.
Parang gano'n.
Anyway, nandito man ako uli. Ulitin natin ng kunti. Nay Mirna.
Opo.
Di ko na naalala yung mga usapan natin kahapon, napakahaba pati.
<laughs> Oh, mahaba-haba yung ano natin.
Oo. Ang importante kahapon, isa doon sa pag-usapan natin, wala ka ng mga sakit, wala ka ng masyadong mga nararamdaman sa katawan, di tulad noon, di ba?
Ay, wala po. Opo.
So ngayon, masaya ka.
Opo.
Kasi una, yung kusina mo okay na.
<laughs> Opo, sure.
Dati sira-sira na yan.
Yan nga po ang inano ko. <laughs> Opo, ayan.
Ginawa ni Mark and the JM, no, ng Kaagapay Vlog.
Opo, pagkatulong ng dalawa. <laughs> Kuya.
Yes, oo, tama, tama.
<laughs>
And then, yun nga, tutuwa ako, wala kang sakit. Tsaka bukod ron, natutuwa ako, lagi kitang nakikita sa mga sikat na restaurant. Oo.
<laughs> Yun nga pa daw ang gusto ni Ma'am Post Lady.
Oo.
Tapos pag napunta sila dito, yung dalawa, Nay na, mabihis ka.
Oo.
<laughs> At ano, may pupuntahan tayo. Yan, yun, nabisa ako. Tapos pupunta pa <laughs> kainan. Sa kainan kami pumupunta.
Wow. Minsan nakita ko nasa Japanese restaurant. Oh.
Opo, doon nga kami.
Paano pag nandun ka sa Japanese restaurant, nakagamit ka ng stick, ng chopstick?
Pinagamit nga ako ng stick. Sabi ko, ano ba to? Hindi ako <laughs> marunong magamit nito.
Ah,
Ah, tapos, bago ako <laughs> makatapos itong kumain isang taon. <laughs>
isang taon.
Pag ito ang ginamit ko, isang taon na ako bago ako matapos kumain.
Saan ginawa mo? Humingi ka na ng kutsarita.
Sabi ko, naghihin ako na, baka ako meron dyan tinidor, tinidor.
<laughs> Ah, so dahil kay Ma'am Puss Lady, oo, nakakapunta ka sa mga ganon, ano?
<laughs> Ayoko nito, hindi ako dito sanay. <laughs> Ah, binigyan ako ng tinidor. Ayun. <laughs> Opo.
Na isasama ka doon.
Tapos nung ano na lang po, dalawang beses akong pinakain nila sa Jollibee.
Oo.
Tapos dalawang beses din sa dito sa ano, isa lang po doon, isa lang po sa Japanese.
Japanese restaurant. Kasi may isang restaurant pa eh.
Tapos dalawa sa Jollibee, dalawa dito sa ano Golden Palace.
Okay, okay. Ah, okay.
<laughs> Diyan po.
Very good. Mm.
<laughs> Kaya masaya po ako pag yung ano, sabi ko kay Ma'am Post Lady, maraming salamat po at ano.
Okay. Mm. Mm. Tsaka, tsaka importante talaga wala kang sakit.
<laughs>
Tsaka masaya ka.
Wala. Opo.
Masaya ka na.
Opo, masaya po ako.
Oo.
Sabi ko, ang pinipray ko lang po kay Lord talaga yung pong ano, yung pong kahit po medyo ano, medyo <laughs> medyo minsan kinakapos din sa pinansyal dahil po kung siyempre po kung naubos na rin po ang ano, sabi ko eh ano po, okay lang po.
Oo, oo. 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 Pero nakakatulong din sa iyo, Nay Mirna, yung iyong social pension sa senior citizen, ano?
Opo, nakakatulong din po, malaking bagay din po yun.
Pero matagal dumating, no?
Kaya lang po matagal dumating.
Matagal. So nakapangutang ka na sa tindahan bago dumadating. Pambayad na lang.
Ay, hindi man po.
Ah, okay.
Meron pa naman po natitira.
Ah, okay. Kasi yung ibang mga senior citizen, ganun ang problema.
Ano po, opo.
Mabuti ikaw kahit papaano may mga tumutulong-tulong ka, tsaka yung mga tumutulong sa'yo, no?
Control po ako, opo. Oo, pasalamat din nga po ako sa, sabi ko, nagpapasalamat din ako sa Kaagapay at ano,
Oh. Mm. Sa mga kaagapay nila abroad, eh, no? Mga tumutulong sa'yo.
po na ano, may tumutulong.
Kasi malaking tulong yung may tumutulong sa'yo. Kasi kung hindi, yung pension mo sa senior citizen ang aasahan, kulang na kulang yon.
May tumutulong. Opo, kulang po.
Ganyan ang problema ng mga ibang senior citizen na umaasa lang dun sa kanilang social pension na 500, di ba?
Kulang po talaga. Tsaka,
Pero ngayon 1,000 na daw ngayon monthly.
opo, siya nga po.
Pero darating yun every 6 months.
Opo.
So makapangutang ka na ng sa tindahan, pambayad na lang, 6,000.
Halimbawa po, maka, ano, ay, sa tindahan man po.
Tsaka sa yung mga lolo't lola, yung mga senior citizen, nakakausap ko na Mirna. Kaya sabi ko malaking tulong yung may tumutulong sa iyo eh.
Opo.
Lalo na yung mga senior citizen na walang inaasahan tapos may mga maintenance na silang gamot, no?
Opo, salamat po ako kay Lord. Opo. Opo.
Ang mamahal ngayon ang maintenance ng gamot na na.
Opo, yun nga po. Opo. Yun lang, yun po ang pinapasalamat ko sa Panginoon Diyos.
Kaya malaking tulong talaga yung at least, oo.
Kaya po, ah, yung pong mga ano, yung mga gamot na ano nga ngayon ay ang mamahal.
Mm. Mm.
Sabi ko salamat po Panginoon Diyos at inihiling ko po talaga sa iyo at dalangin ko sa iyo na ano yung kalusugan ko po. Yung kalusugan ko po talaga na alam niyo po, nag-iisa ako sa buhay.
Mm. Mm.
Sabi ko gano'n sa Panginoon Diyos. Kaya po, ang gusto ko, ang ano ko lang po, ang inyong gabay po. Sabi ko gano'n.
Mm, tama. Yung iba kasi, mapera, marami silang pera, nakahiga sa pera.
Yan. Mm.
Pero nakahiga din naman sa banig ng karamdaman.
Marami, oo po.
So yung kanilang pera napupunta lang sa doktor, napupunta lang sa butika, di ba?
May mga, opo, marami, maraming sakit.
Oo. Samantalang katulad mo, walang sakit, bagamat kulang-kulang sa pera, ang importante, wala kang sakit, malusog ka.
Opo. Opo. Ayun nga po. Opo, yun nga po ang ano ko.
Yung pang-araw-araw nakakaraos naman, di ba?
Opo, opo,
Hindi ka naman nagugutom, o, di ba?
hindi po. Hindi po.
Kaya nga lamang siyempre, iyan ang maganda ron.
Nakakatulong pa nga po ako pag ano, pag merong ano, nakakatulong pa din po ako.
Alam ko na kung saan ka nagugutom. Sa pagmamahal.
<laughs> Nahulaan niyo na yun ako. Opo, totoo po.
Oo.
Ano ako, kulang ako. Ay, kung sa ano, uhaw po ako sa pagmamahal ng ano, ng isang pamilya po, yan po talaga.
Pamilya.
Minsan po dumarating yung time na ano ako, na malungkot din ako. Kaya kapag dumarating din sila ano, GN, sila ano, ano yun na bakit malungkot ka? Sabi ko, may pinagdadaanan lang. Ayaw namin nakikita kang na, ano, malungkot ka. Gusto namin, pag pumupunta kami dito, masaya ka.
Mm.
<laughs> Ganon.
Mm.
<laughs>
Kaya yung ibang netizens na nanonood sa atin, may mga nagsasabi na ganito, ganyan. Ako naunawaan kita kasi una nga, sulo ka sa buhay, wala kang asawa at wala kang mga anak.
Opo.
Kumbaga, minsan dumarating sa punto na nakakapag-isip ka kung ano magiging bukas mo pagka ikaw ay halos hindi na makakilo sa katandaan, sino na mag-aaruga sa'yo.
Opo. Oo. Mm. Mm.
Yung pagmamahal na hinahanap mo sa isang pamilyang nakikita mo sa ibang mga masasayang pamilya, parang may kunting inggit ka, di ba?
Mm. <chuckles> Oo, masaya po.
Nakikita mo yung ibang pamilya, di ba? Masasayang nagsasama-sama sa isang bahay, di ba? So, yun lang talaga yung pinaka nakikita ko sa iyo, nararamdaman ko na pinoproblema mo.
Yun po ang ano, yun. <chuckles> Pero po, opo, eh, inaamin ko po. Pero po, ano lang, okay, opo.
Pero tulad ng ginagawa mo, sabi mo nga, nandiyan ka lagi sa church, yung lungkot mo, Yung iniisip mong, sabi nga niyan eh, sa pagtanda mo pa, sa mga darating na mga araw, kung ikaw ay manghihina na, yung sabi mo, dinadaan mo lang sa pagdarasal, nilalapit mo kay Lord, nakakagaan sa iyong pakiramdam.
Opo. Opo, siya. Yan na po ang ano ko. Yan po ang ano ko ngayon. Ang kapit lang po sa Panginoon Diyos.
Tama yun, Nay Mirna, tama yun.
Yan po yun. Opo.
Mm, mm, mm,
Kapit lang ako sa Panginoon Diyos ngayon. Sabi ko nga po kay GM, yung mga unang mga taon ko na ako ay parang nakikita ninyo na para ako ano, punong-puno ng hinanakit ang dibdib ko, punong-puno ng sama ng loob, punong-puno ng galit. Pero po yun ay i-release ko na yun lahat yun po.
mm, mm, mm,
In-release ko, iniinano ko po yun sa Panginoon Diyos. Ngayon kako, ibang ano na ako ngayon.
mm.
<laughs>
Alam mo, tama yun, Nay Mirna.
Opo, nag-aampo, mag-ampo sa dibdib, totoo po.
Ah, yes. Pag nawala sa dibdib mo yung puot, hinanakit, inggit, galit, di ba? Kadalasan kasi yung tawag dito, di tayo makamove on, di tayo makaabante sa kung ano man yung plano natin sa buhay kasi dala-dala natin yung hila-hila natin, yung bigat ng ating mga nararanasan, di ba?
Kaya po, opo, kaya nga, opo, kaya nga po.
Yung bigat sa dibdib, dala natin.
Kaya po sabi nga po,
Kaya kailangan, tama yung ginagawa, pumunta ka ng church, nagdarasal ka para mawala yun at para maging masaya ka.
ano na po ngayon, maano na po, yung parang ang pakiramdam ko po na, oh, hindi, ano po talaga nararamdaman ko talaga pong ang bigat ng dibdib ko.
May peace of mind ka, ika nga, no? Mabigat. Oh, tama yun.
Pero po ngayon,
Kahit sa pamumuhay na Mirna, mabigat din yung ganun.
kaya po nararanasan ko ngayon na yung totoo pala yun na pag nagpatawad ka, pag nagpakumbaba ka, mararanasan mo talaga yung ano yung luwag ng dibdib, magaan.
Oo. Tama. Mm. Yan, tama ka. Oo, di ba may kasabihan nga tayo na Mirna na pag humingi ka ng tawad, patatawarin ka, pero pagpatawad ka rin, di ba?
Opo.
Pagpatawad ka para patawarin ka, di ba?
Oo, pag ganun na po. Kailangan papakumbaba.
O, pakumbaba.
<laughs>
Sabi nga niyan eh, nabasa ko lagi yun eh, na ang taong ibinababa, itinataas ni Lord.
Tinataas po. Opo.
Ah, di ba?
Opo.
Okay.
<laughs> Tinataas po.
Ah, napahaba ng kwento natin.
<laughs>
Bago ako umalis, bigyan natin sila ng paborito nilang kanta na nanggagaling sa iyo.
Ah.
Yung Christian songs, no?
<laughs> Yung
Yung ano nga yung isa nun? Dalawa yun eh. Yung kay Buti-Buti Mo, tapos yung isa pa.
ano po yung isa po na ano, sabi ay yung ano din po yun, gusto din. Lahat po pa kasi nila, gusto man nila yung ano, yung
Ay, oh, sige. Oh, go, go na, go, go na, Nay Mirna.
Ano ba yan? Ano ba yan? Ang puso ko'y dinudulog sa'yo, nagpapakumbaba, nagsusumamo, maging rapatin mo na ikaw ay mamasdan, magkanikat, sa'yo ay pumisan. Loobin mo ang buhay ko'y maging banal mong tahanan, luklukan ng iyong wagas na pagsinta.
Oh.
Daluyan ng walang hanggang mga papurit pagsamba, maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman.
Praise the Lord.
Daluyan ng walang hanggang mga papurit pagsamba, maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman.
Okay.
Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman.
Praise the Lord.
<laughs> Handog ko po kayo, handog ko po kay Ma'am Post Lady, kung kayo po ay manonood po ng ano po ni video po ni Ninong Efren Espanyol.
Hallelujah.
Handog ko po sa inyo yon, sa iyong pamilya po.
Kay Mampus Lady.
I love you po, Ma'am Post Lady. Mahal na mahal ko po kayo. <laughs> Yan po, ano ko.
Saka sino pa yung dalawa?
Alin po? Ay, si Sister L, si Sister, ano, R.
Sister L? Sister R. Oh, yun.
Opo.
Oh.
Yun sa inyo po. Tsaka sa po dyan po sa inyong lugar, yung mga kaibigan niyo po, binabati ko po sila. <laughs> Na, ano, opo.
So, masaya ka na ngayon, ay Mirna. Okay. Oh, kaya binalikan kita rito, na-delete ko yung video natin. Sabi ko, sayang naman yung nagpapasalamat si Nay Mirna doon sa mga tumutulong sa kanya.
<laughs>
Tapos yung kanta niya para kay Mampus Lady doon sa mga kapatid.
Yung kanta ko kahapon, eh, iba na ngayon. <laughs>
Kaya pinilit ko talagang balikan kita rito, Nay Mirna.
Thank you so much po, Ninong.
No? Oh, ingat ka lagi, ha? Oo.
Opo, ganun na po ang ginagawa ko ngayon.
Masaya ako kapag nakikita kang masaya.
<laughs> Ganun nga po.
Malungkot na malungkot ako pag nakikita kita, nadatnan kita rito, nakasimangot ka, punong-puno ka na naman ng problema, tapos oh, ngayon masaya ka, di ba?
<laughs> Yun nga po, inaano sa akin nila. Yan po ang inaano sa akin nila, JM, pag nadating daw dito na parang, ano ako, hindi ako masaya, gano'n.
Oo. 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 Oo.
Ano na yun na, bakit, ano, parang anong Yan po ngayon.
Oo. Tama, tama.
Oo, ganun. May pinagdadaanan.
Very good. Oh. Tama, tama. Okay.
<laughs> Pero sabi ko, ano, yung, wala, ano na yung palagi na ako ngayon. Promise ko sa inyo, palagi ako masaya.
Yes.
Pag dadating ngayon, promise ko.
Oo. May Bible ka ba? May meron na.
Meron po.
Tagalog, English.
Tagalog.
Ah, Tagalog. Oh. Kasi meron ako sa bahay, bibigay ko sana sa iyo.
Eto.
Oo. Oh, okay, okay.
Pwede, ano, ganito din po.
Ganyan. Oo. Okay, oo. Makapal, makapal yun.
Opo, yan po. Meron po.
Tagalog din.
Pag ako po, ano, parang na, ano, naboboring, na ano, upo lang ako dito.
Oo. Oo.
<laughs> Sige lang, ang basa ko ng ano.
Oo, tama yun.
Nung isang araw nga po, may binasa ko dito. Sabi ko sa Miyerkules at meron kaming prayer meeting, sabi ko, isi-share ko to.
Oo.
Itong ano ito, ito pong ano ito.
Anong nandyan? Anong nandyan? Tingnan natin.
Ano, teka lang. Ninong ang ano na ng mata ko eh.
Oo. Tingnan ko, tingnan ko. Alin ba dyan?
Isang buhay na pag-asa.
Nag-underline.
Yan po.
Ah, isang buhay.
Oo. Isang buhay.
Isang buhay na pag-asa.
Opo, yan po ang si ano ko sa, opo, sa Miyerkules.
Ayun. Yan ang isi-share mo ngayong linggo.
Opo.
Okay, okay.
Yan po.
Okay, very good.
<laughs> Ang ganda po ng nakaano dyan eh.
Tama yun ay Mirna.
Opo.
Okay. Alis na ako ha.
Opo.
Ingat ka.
Opo.
Lagi ka mag-iingat.
Kayo din po.
No?
Opo. Maraming salamat po sa inyo at hindi niyo po ako nakakalimutan.
Oo. Mm. Mm.
Hindi niyo po ako.
Di na kita pinupuntahan kasi nandito naman lagi si na Mark and JM ng Kaagapay Vlog.
Opo. Opo.
Nanonood lang ako lagi sa'yo. Natutuwa ako pag tuwan-tuwa ka.
<laughs>
Parang humahagal pa ka.
<laughs> Opo.
Kumakanta ka. Natutuwa na rin ako sa'yo. Pinapanood na lang kita. So ngayong
Sabi ko nga po sa kanila no, yung mga nakaraang ano, hindi ako, yung mga viewers, hindi ako naintindihan nila, hindi ako nila naunawaan, na yun nga po.
oo. Oo. Mm. Oo. Okay, okay.
<laughs> Ngayon kako eh, super, super bait ako.
Oo.
<laughs> Sabi ko, super bait ako.
Iyan, oo. Oo, sige na. Okay na ha?
<laughs> Ibang-iba na po.
Oo, alis na ako.
<laughs> Iba-iba na po ang nanay na.
Bye-bye.
Opo.
Bye-bye.
Bye-bye po, bye-bye.
Bye-bye, bye-bye.
<laughs> Maraming maraming salamat, Ninong.
Ah, bye-bye.
I love you po, Ninong.
Okay, ingat din.
I love you po.
Okay, love you too.
<laughs>
Ingat ka, Nay Mirna.
Opo, opo. Kayo rin po.
Ah, okay, thank you.
Ano, pray ko po kay Lord na ingatan po ang inyong kalusugan.
Tama, tama, tama.
Opo.
Para matikman ko naman yung mga benefits ng senior citizen.
<laughs> Oo po.
Malapit na. Oo, oo.
Baka, ano po, akala ko nga po, ngayong buwan na ito, ma-pay out kami.
Ah, oo.
Tapos, hindi pala sa susunod na pong buwan. Sa first week daw yata ng May.
Ah, okay. Oo.
Kasi po may inaasikaso po mga papel.
Ah, okay, okay. Very good. Alis na ako.
Kaya, opo, sir.
Ingat ka lagi. Okay, bye-bye.
Opo, opo. Kaya sa inyo pong pamilya, kay Ma, kay ano, kay La GM, kay Mark.
Okay. Oo. Oo.
<laughs> Ayun po.
Sige.
Po ang pamilya mo po, Ninong.
Sige po, sige po.
Opo.
Okay, ingat kayo lagi, ingat kayo lagi.
Opo. Malaking bagay po ang nagawa ninyo sa buhay ko.
Opo, thank you.
<laughs> Kaya ako ngayon, ay gusto ko eh, Lord, bigyan mo pa po ako ng mahabang buhay.
Yes, tama.
<laughs> Oh, para.
O, gusto kong hintayin mo ako doon sa organisasyon ninyo para magkasama-sama tayo doon sa senior citizen. Ay, <laughs> thank you.
Opo, opo, opo. Opo, opo.
Malapit na, malapit na.
Payat na si Ninong talaga po.
Apat na taon na lang. 4 na taon na lang. Ha? Kasama na ako doon sa inyong organisasyon.
Opo.
<laughs> Thank you, thank you.
Sige po. Opo. Antayin ko po kayo.
Okay. Thank you. Salamat.
Opo, bye-bye po.
Salamat.
<laughs>